Hello mga kaibigan, matagal-tagal na po tayong di nagkita-kita. Kumusta na po kayo? Ito po muli ang inyong kaibigan, Alvin Ang, your everyday economist. After 2.5 years, ano po, ito na naman po muli at gumagawa ng isang video upang tayo po ay magkaroon ng kaalaman, lalo na po at may malaking nangyari sa mundo. At hindi nga po ito natin maaaring palagpasin lang ng ganoon na hindi tayo gumagawa ng kaalaman para sa lahat. Maaari ko pong isi-share sa inyo ang kaunting explanation dahil ito po ay napakakomplikadong proseso na pagdadaanan ng buong mundo. Kaya ang tawag po natin sa video ito ay yung epekto ng pagtaas ng taripa ng Amerika para sa Pilipinas at sa buong mundo. Tingnan po natin muna ang mga kaganapang ito. Una, tingnan po natin kung ano po ang taripa. Now, what is a tariff? No, tariff is just like any taxes. No? Tax po siya na ini-impose po ng receiving government sa mga goods na kanyang ini-import. Bakit po nagpapataw ng tariff? Meron pong tatlong kadahilanan dyan. Una is to protect local industries. Ano? So you put tariff because yung local industry cannot compete. Meaning, kahit na galingan nila, mas mura pa rin sa ibang bansa. At kung mas mura yung produkto sa ibang bansa na pumapasok, eh hindi na po tatangkilikin ng local products. Pangalawa, sa paglalagay po ng tariff, nagkakaroon din po ng pagkakataon na kumita ang pamahalaan. Dahil ito po ay tax, no? Tariff na tax na iyong ipinapataw sa imported goods. So, nagiging tax po siya, pumapasok din po siya sa kaban ng bayan. Pangatlo, ang tariff po ay isang political or economic tool. No? Ginagamit po siya to push certain agenda ng isang bansa o at ng kanyang mga requirements or kung meron siyang gustong hingiin sa ibang bansa. So ito ay parang bargaining tool. So hindi po natin tayo magpo-focus doon dahil yun po ay may kinalaman sa tinatawag na political or economic strategy ng isang bansa. Ngunit titingnan natin kung hanggang saan natin siya mapapaliwanag. Tingnan din po natin kung paano po na-apply ang isang tariff. No? Ito po, simpleng example. Halimbawa po, mayroong isang gumagawa ng t-shirt sa Maynila, no? At ang cost ng kanyang t-shirt sa paggawa niya ay 100 pesos. At kung isasama ang kanyang tubo, ibebenta niya po ito ng 120. Kung ito po ay ibebenta niya sa labas ng Pilipinas, let's say ibebenta po niya sa Malaysia, ang Malaysia halimbawa ay nagpapataw ng tariff na 20% sa t-shirt na pumapasok sa Malaysia. Sapagkat ang t-shirt sa Malaysia halimbawa ay nagkakahalaga ng 150. Ano po? So kung nilagyan po natin ng tariff na 20% plus 24 po yan doon sa bentang 120, ang magiging cost ng t-shirt ay 144.
So kung itatapat sa Malaysian t-shirt na 150 sa tansya natin, eh halos kaunti na lang ang diferensya. So yun po example ng taripa. Okay? Now, meron po tayong malaking example na dinaanan lang recently ng Pilipinas. Ito po tinatawag na Rice Tariffication Law. No, ito po ay very rough estimates. No? For example, ang cost ng production per kilo ng palay, o na sabihin na natin, ang bigas na sa atin ay 17 pesos. Sa Vietnam ay 22. No? Yan ang cost of production nila. Pero pag nag-retail po sila, nag-retail po tayo, 45. Ibig sabihin, ang laki ng difference. Pero sa Vietnam, 35, kahit mas mahal ang cost of production nila, yung retail. So, ibig sabihin, may mga market inequalities, no? Magmula sa pag-produce hanggang dumating sa merkado. Kaya nilalagyan po ng tariff para pag kasi mura po ang bigas sa Vietnam, pag pumasok sa Pilipinas, eh, hindi na po tatangkilikin yung local rice natin dahil mas mura po yung Vietnam. Kaya nilagyan po ng tarifa na 35%, no? Tariff of 35%. Kaya dinagdagan yung 35 pesos ng 12.25. So ngayon, sa final market price, mas mahal na po yung Vietnam rice, no? So as example lang, hindi po yan accurately to the letter. No? Pinapakita ko lang po, yun po ang nagagawa ng tariff. So dahil po dyan, ang resulta, una-una, naprotektahan po yung industriya ng bigas, ng palay, no? Dahil naging mahal ang imported na rice pagpasok sa atin. Okay, so pinoprotektahan niyo mo. Pangalawa, yung difference, yung tariff na dinagdag ay nagiging element na pera ng pamahalaan na upang matulungan yung rice industry. Yun po yung objective ng rice tariffication. Ngunit, hindi po nito nasasagot ang katanungan bakit mahal ang bigas sa Pilipinas. So, sa ibang pagkakataon, eh, siguro pwede natin pag-aralan yan. Pero yan po ang simpleng ginagawa ng tariff. No? So, pinoprotektahan yung local industry para yung mga local producers ay makapag-produce na kayang lumaban sa international, at at the same time, hindi po itong tariff, hindi po siya pwedeng pangmatagalan, sapagkat kung pangmatagalan, ibig sabihin wala nang magbebenta sa iyo dahil mahal mong binibili, di ba? So, ang tariff po ay temporary measures lang po siya. Okay? Now, ang Pilipinas, ibalik na natin sa discussion natin tungkol dito sa tariff na pataw ng Amerika. Ang Pilipinas, pag titingnan natin sa pangkalahatan, no, for overall, the tariff of the Philippines na kanyang ini-impose sa ibang country ay ito lang po. Kasi ang Philippines po ay member ng WTO, ng World Trade Organization. Founding member po tayo dyan, 1995. Kapag member ka nito, meron pong tinatawag na bound, no, yung pinakamataas na tariff na pwede mong i-charge at meron din pong minimum, no, na iyong china-charge. So, as a founding member of the WTO, ang Philippines po ay very much compliant dahil kung titignan ninyo, ito po yung mga bound rates at yung mga tariff na ina-apply natin ay malayo po doon sa mga tataas. Ibig sabihin, gusto po natin marami pong pumasok na produkto sa Pilipinas na magiging affordable. At nakakatulong po yan dahil napapababa po niya ng presyo ng mga bilihin. Okay? At member din tayo ng ASEAN na napakadami pong sub-trade agreements. In fact, within ASEAN, zero tariff po tayo, no? Sa ASEAN Free Trade Agreement. Anong 2015 pa po yan. So dapat kahit saan tayo magbenta within ASEAN, wala pong tariff na ipinapataw yung mga members ng ASEAN. At meron din tayong mga bilateral trade agreements katulad ng sa Japan. Ano? So marami po yung mga agreements po na yan na nagsasabi na tanggalin yung tariff or babaan yung tariff para mas malayang makapasok ang mga produkto at mas mababa ang presyo. At ang nakikinabang dyan, ultimately ay tayo mga consumers. Ano po? Kaya lang, ang challenge po dyan is kapag nasanay na po tayo sa mababang presyo, eh wala na pong nagtatry mag-improve, no? So katulad ng napansin natin, itong napakalaking complaint ng Amerika is yung China ay kaya niya i-produce lahat ng napakamura. So wala na pong engganyo yung kanyang mga negosyo na lumaban sa presyo ng China na napakamura. Tingnan niyo po ibang mga dahilan ng tariff ng Pilipinas, no? Iba-iba po yan. So for example, banana, pagbebenta natin sa Japan under JPEPA, yung agreement with Japan, may 0, may 18, depende sa season. Sa bigas, dahil sa Vietnam natin binibili, based on ASEAN, ATIGA, no, 35%. Sasakyan, Thailand, based on ATIGA, 0. Kaya kung tutuusin, ano, natalakad tayo, daming sasakyan. Eh, may kinalaman po yan sa zero tariff between ASEAN members. Yung parts ng electronics, South Korea, no? And then coffee, Vietnam, Brazil, 40%. So, para lang makita po ninyo na hindi po yan pantay-pantay. Iba-iba po yan, depende sa produkto at sa bansa na pinanggagalingan. Now, yung sa Amerika, kung titignan natin, yung kanilang tariff rate, aba, ay mas mababang di hamak, no? Kasi isa sila sa mga original members din ng WTO at napakadami nilang mga agreements with different countries. No, sila po ay isang nagpupush ng free trade nung mga naunang panahon. Ito po ang nagdahilan kaya tayo napunta sa sitwasyon na globalized environment. No? Pababain ninyo yung inyong mga barriers, tariff barriers para makalayang makapasok ang mga produkto sa bawat bansa at para bumaba ang presyo. Ang intention po niyan, yung pinakamura, pinakamagaling mag-produce, siya magpo-produce ng mas madami. Ang assumption sana, bawat bansa may pinoproduce na nakabubuti para sa lahat.
No? Sapagkat nakakabuti po yun kung mura ang bilihin, di ba? Ito po yung experience natin eh. In the last 20 years ay napakababa ng mga presyo ng mga produkto all over the world. Okay? Now, si President Trump, nung first week ng April, nag-announce siya ng tinatawag na Liberation Day Tariff. Ano? Sabi niya doon sa Liberation Day Tariff, may dalawang klaseng tariff pa siyang gustong i-implement. Una, flat rate, lahat, 10%. Kailangan. At meron pa siyang dinagdag, may reciprocal pa, or yung reciprocal ay yung pagganti, you know? So negative yung pagganti, no? Pero reciprocate, no? Binabalik ko sa iyo. Yan, reciprocal tariff na nag-implement noong April 9. No? Now, as we are making this video, binaliktad po niya yung sarili niya. Sabi niya, itong reciprocal, pause muna, 90 days, wag muna natin i-implement. Except China, at dinagdagan pa niya yung China hanggang maging 125% na yung tariff. No? So, ibig sabihin, kung bumibili sila sa China ng isang produkto, let's say bumili sila ng t-shirt made in China, yung 100 magiging 225 na kasi plus 125% eh, no? So, ganun na kamahal. Okay? So, ito po yung mga iba-ibang reciprocal tariffs. Makikita nyo po, karamihan po dyan nasa mga 40s, 30%, no? Kalahati nung kanyang sinasabing sinacharge sa US. No? At marami dito sa mga bansa kapitbahay natin. Ibig sabihin, nasa Asia, nasa paligid lang natin sila. Okay? At yung sinacharge niya sa Pilipinas ay 17%. At yung mga 10% lang, ibig sabihin, yun din lang ang estimate ng charge. Paano